Welcome to my channel.
Are you going to Boy Scout?
Mm-hmm. I'm going to the Boy Scout.
Boy Scout? Okay.
Uh, girls and Girl Scout and Boy Scout, let us present our unbeatable dance.
Hindi scout. Handa na? Okay, eto na.
Ayan, kakatapos lang nung Boy Scout ni Kylie. Umattend kami. Yee. Ay, wala. Ang ganda sana yung lugar kaso maingay kasi dahil dun sa M M M D, M M D A. Ang ingay. What are you doing? Gilid ka, gilid. Maingay yung lugar dahil dun sa M M D A. Pero okay sana. Pero sabi nung ano, dun na daw lagi kung magkakaroon ng activity sa school nila Kyle. Doon na lagi. Hmm. Buti wala na silang pasok mamaya. Makakapahinga na. Bilisan mo, Kyle. Eat ka na.
Hello.
<laughs> Kaya merienda muna.
Maaga sila nag-start. Alas nuwebe. Yan. Siguro mga ano pa lang ngayon. Ano oras na ba? eleven thirty. eleven thirty na tapos. May, buti medyo makulimlim, hindi masyado mainit yan. Dala namin yung e-bike namin. Kyle, wag ka dyan! Dito ka lang. Yan, yung Boy Scout namin makulit. Ah. <laughs> Pwede ko na siguro itong isabay. Yan, lalak natin. Video. Yan. Sige. Ano oras ka na nakatulog ka doon? Kunwari masipag sigap. Take one.
Daddy! Daddy, it's a tea party!
What are you trying to fix? Hmm.
Because he broke it.
Is that your candle? Punta mo. Bye-bye. Tapos mo. Gab lang yung pangit. Ay. Ay. Sorry, sorry. Akit ako. Babalik pa ako rito. Banata kita dyan. <laughs> Gusto mo lang hiramin yung laptop. Eh, mamaya.
Wait, wait.
Ah, ulit. Kumain ka. Gusto mo na kumain? <laughs>
Teka lang, may pinapakita siya. Ano yan dyan?
Titingnan, titingnan ko pag dalawang ano.
Akala ko ba white? Sabi mo.
I cannot.
Ha?
Let me do it.
Anong akin na? The name.
Ano yan?
So I can search.
Wow, ang bango. Pusa ni Cyrus.
Why is where's that there?
Si ate umalis na. Ano yan? Where? Ah, Kyle.
Naku, walang diaper to. Hindi niya sinarado yung ano.
Ay, Kyle! Ba't? Ay, hindi mo kinlose yung pinto. Tinan mo si Loki nandyan na. Naman si... Huwag na, ano!
Wag, wag, hindi yan lalabas. Hmm.
Yan, kape tayo. Pagtapos talaga kumain, ano? Antok na antok talaga kami. Madalas. Yung lunch kasi namin sakto sa panghapunan. Ah, sakto sa hapon. Kaya ang sarap matulog. Kaya madalas nagkakape kami. Yan. Ito kape ni kape ni Angie. Ako rin. Yung ano, mga binibili rin ni Angie yung mga kape ko. Mga pampa pampa ano, pampapayat. Kasi tumataba na ako. Lakas talaga ng tama ng antok pagkatapos kumain. Ako, mukhang may barya. Mukhang may barya doon. So, ayun, habang nag-e-edit tayo, uh, naglalaba na rin tayo. Kasi Saturday, Sunday, maglalaba si Gabi saka si Lyris. Yan. Sila na pinaglalaban namin. Hirap kasi tiisin yung antok eh. Lalo na kapag ano eh, bagong kain.
Edit ako para dun sa ano, sa vlog. Kahit mahirap makakuha ng views. <laughs> Hindi lang naman para sa views. Kasi nga, kaya rin ako nagba-vlog. Ano na siya, permanent na siya sa YouTube. Ayan, para pag laki ng mga bata, makita pa nila yung mga sa- sarili nila nung maliit pa sila. Yung katulad ni Iris, niche-check pa niya yung dati niya, yung baby pa siya. Nakikita pa niya sa YouTube. Eto, makikita rin nila ito paglaki nila. Kasi mape-permanent na to. Yun ang maganda sa YouTube. Eto, tingnan niyo to guys. Yan. Kanina, nung nag-dryer, ah, nag-drain ako ng washing machine, nakakuha ako ng pera. three hundred to eh. Basta nandiyan lang yung isa pang ano, three hundred. Ngayon, mag-drain ulit tayo. Ayun no, meron pa oh. Teka. You know, fifty pesos. Namimigay ng pera yung washing machine namin.
Welcome to my channel.
Ayan guys, bagong ligo na ako. Hmm, mabango na. Medyo busy tayo kanina. two o'clock, two o'clock na ngayon, time check. two o'clock A M. Bali, nakatulog sila yung mga bata. Kakagising lang ng mga bandang twelve.
Yan. Nightlife na naman sila. Si Angie, si Gabi, saka si Kyle ay nasa taas. Nanonood. Si Lyris hindi pa rin gumigising. Yan. Tingnan niyo, mamagic ako. Ah. <laughs> Yan. Pinahiram sa akin ni Angie yung gimbal niya. Kasi yung last, yung kahapon na video, napansin ko, ano, sakit sa ulo. Iba talaga pag may gimbal, ano, medyo mas steady siya. Yan. So bukas, baka pumunta kami ng Cavite. Mag-aayos kami doon kasi pinatay namin yung mga ano doon eh, mga damo. Yan. Kaya baka ayusin namin. Yan. Pero hindi pa sure yan. Kung magpa-practice si Lyris, baka hindi na naman kami makaalis. Pero pag wala siyang practice, yan, tuloy kami sa Cavite. Yan. May bago na naman tayong vlog. Sige, good night. Bye-bye.
Which one do you want? Which one do you want? Which one are? Which one are you going to watch?
Hi guys. <laughs>
Hey, what did you get you?
Ay, hindi pala nakakonect.
May bago akong laruan.
Daddy, what did you get you?
Ha?
Oh, that's not new. That's old.
What did you get the old?
That is just not using.
What the hell is that?
Hmm.
The hell is that? Ay, may bisita tayo si Gabi.
Love daw niya si Kuya eh.
Mommy, is that speaker?
Bisita!
That is speaker.
Ang gagawa mo rito, Gabi?
Mm. Mm.
Makain.
Woo! Wow!
May log in si Mama dito. May libre kasi si Mama.